Hello po, magandang uh, tanghali na sa inyo. At uh, ito ay nirecord namin dahil uh, ginagawa ko dyan at uh, mahirap magsalita dyan habang gumagawa ako. So, ito ang pinakamasilan na gawin ng konti kung mag, uh, sa paglalagay natin ng uh, ating uh, hole dyan sa center, kasi alam nyo na ang trapal natin kapag nagkamali tayo ay sira na. So kailangan ito uh, talagang maayos lang tayo na magagawa niyan. Sa ngayon ay nakaready na ang aking cable tie dyan, matibay na cable tie dyan, malaki. Tatlo lang naman na piraso yan. Uh, kung baga ay nasa one hundred twenty degrees ang bawat isa. So tingnan nyo yan mamaya. Uh, sobra na yan kasikip. Uh, matibay yan at saka um, kapag kahit hilain mo siya ng malakas ng iyong kamay, hindi siya mapuputol. So tested siya. So kita nyo na ang aking ginagawa dyan ay talagang um, eh, hinihigpitan ko siya ng maigi para maayos ang kanyang uh, pagkapit. Sa gawain po na ito, kailangan po ay nakapreparar tayo. Nakaready lahat ang ating gagamitin. Like for instance, yung ating blade, kailangan nahasa natin. Matalim na matalim po yan. Ito ang atin din na cable tie. Kailangan nga itong cable tie natin, kailangan matibay talaga na kahit anong hila mo ay hindi napuputol. So, itong aking cable tie, malaki talaga yan. Nakahanda yan talaga sa aking mga kakailanganin. So, iyan, uh, sinigurado ko na uh, talagang uh, ano siya, tight. Wala talagang uh, leakage yan or whatever. So, imagine ang tatlong piraso na yan na cable tie na higpit na higpit ay rest assured hindi talaga yan makaka, ano, hindi talaga yan na uh, papasok yung tubig dyan. At mamaya makikita nyo, ako nga naka-ready din ako ng Mighty Bond. Ayan, makikita nyo dyan. Uh, may Mighty Bond dyan. Sus, nako, ang Mighty Bond, huwag nyo nang gamitin dahil yung daliri ko lang ay ang, yan ang dumidikit. Pero yung lona, yung trapal, at saka padikit ko sa P V C, sa elbow na yan, sa ilalim, ay talagang palso, palpak talaga. So, Wala, wala silbi yan binili ko niyan, malayo pa naman ang pinuntahan ko para makabili lang ng ano na yan, yung Mighty Bond. So hindi yan effective. Ang akin kasi, mayroon akong uh, naka-ready at gamit na rin yan dati sa hydroponics ko. Pagdugtong ko ng mga downspout, itong uh, ano, matibay na klase ng uh, transparent na uh, sealant. Tested din siya talaga. So napakadikit. At yan ang dapat din siguraduhin sa mga gamit na ihanda ninyo. Kailangan tiyak nyo na mayroon kayong pang-alternative. Kung nagtiwala lang ako sa loko na yan, uh, uh, Mighty Bond, talagang hindi ko yon ma, uh, ano, ma, uh, ipadikit. So ngayon dyan ay nagkakating na ako at uh, hindi sagad-sagad, no? Mayroon talagang siguro mga two millimeters bago siya dumating sa P V C na elbow. So kayo na lang ang mag-adjust ng inyong uh, pag- pag-cut dyan na kailangan huwag dire-diretso. So may allowance kailangan yan dahil kapag nasubrahan ay hindi na maibalik. So yun, mas mabuti konti lang muna na pag-cut, then uh, adjust na lang kung kukulangin. So yan, makita nyo ang sealant, tingnan nyo, hindi talaga ano, hindi talaga yan natutuklap. Pero so <laughs> sawa na ako or sumuko na ako sa Mighty Bond. Ay, ang dami-daming dumi ang aking uh, daliri. Ang daliri ko dumidikit sa trapal, hindi sa hindi yung Mighty Bond dumidikit sa P V C na yun. So tingnan nyo, oh, tag-isa lang yan. Ha? Isang beses lang ilagay ang uh, sealant and then dumidikit agad. So the best yan. Marami ako dito kasi nga sa hydroponics nagsubra na. So yan lang, masilan talaga, uh, kailangan planuhin. Alam ko naman yan na uh, parang critical eh, kasi nag-research ako at nakita ko sa, sa India yan din ang ginagawa nila. Kasi sa India maraming mga uh, circular pond doon, trapal. Yun din ang, dahil nga nagsige ang research ang research ko at eh, yun ang ginawa ko. So iyan, ang elbow na yan actually doon sa ilalim. At saka itong Atlanta na ito, hindi the same brand. So malaki, parang Unidex yata ang brand ng elbow na yon. Uh, so noong tinisting ko, noong tinisting ko siya, ay may konting kaluwagan. So dahilan na I really believe na uh, insakto-insakto siya kapag ito ang nilagay ko sa ano, sa doon sa pag mayroon na siyang trapal na napandikit, tamang-tama na makapasok yan. Tama nga talaga ang aking uh, uh, desisyon na ilagay yan. Kasi kapag uh, wala yan trapal, hindi ganun kasikip ang uh, kanyang fitting. So lahat ay trial muna bago siya, bago kayo gumawa na diretsuhan. Katulad yung akin, pinapractice ko pa talaga yan eh. So kita nyo, uh, fit na fit talaga siya. And then, uh, after that, nilagyan ko pa ng uh, sealant naman. Makapal ang sealant ko dyan. At uh, pinapatuyo ko pa until now kasi twenty-four hours pa lang sa ngayon. At hinahayaan ko muna siya doon. Makapal yan. At saan papun-, saan papasok ang tubig? So wala siyang dadaanan kasi very very tight ang, ang lona at saka yung plug na yan. Yung sa taas na yan ay cap yun na nilagyan ko rin yan ng uh, Vulcaseal. So tiwala ako na walang room for uh, leakage. So D I Y lang lahat-lahat yan. At uh, I am happy also na nagawa ko ang ganyan. So kayo din, magagawa nyo rin yan. Uh, pag-igian nyo lang talaga, take care lang lagi na ang inyong mga gagamitin na gamit ay effective, tested. So sa akin yan, kung wala akong sealant, hindi mangyari ang ganun kasi palpak yung Mighty Bond na yun. Diba? Pinagtatapon ko na hindi. Sa kamay ko lang yan dumidikit at hindi sa actual na P V C. So guys, um, yun na lang, malapit na ito, uh, magtatapos. At uh, I hope na kuha nyo ang aking uh, gustong ibigay sa inyo na kaalaman. Kayo din, kaya nyo rin yan. At uh, malapit na ito, magiging functional, testing na lang at uh, still maibigyan ko kayo ng update dito. God bless you guys and take care. Bye!